We are calling for the resignation of S A P Anton Lagdameo. I hope that he stops interfering in elections. Dahil sinabi ng Pangulo, magkakaroon ng honest and credible elections. I hope that S A P will stop harassing the mayors. Kasi hindi yan ang pag-uugali ng isang bagong Pilipino. Na takutin mo ang ating mga mayors, niharas mo sila, at sasabihin mo, kung hindi ka sasama sa utos ng Malacanang, diba? Name drop pa ang Pangulo. Kakasuhan ka namin, tatanggalan ka ng bodyguard, papalabanan ka namin, papakulong at paparade ka namin. S A P Anton is no longer representing the principles and ideas of the president. Being S A P, he must be an extension of the president. Extension not in politics, but in service. Dapat hintuin niya na ang mga yan. I really have no idea kung bakit biglang naging ganyan ang ating kaibigan. He's, he was a very close friend. He was even a partner in many things. Pero bigla lang na nakapagsabi siya na ganito, ganyan. Hindi pwede. Ang term na ginamit niya, putulan daw ang pakpak ng mga taga Sultan Kudarat. Sabi ko, anong kinalaman ng Sultan Kudarat sa kanyang personal interest? I really have no idea whatsoever. Pero ang naging evident, dahil sa kanyang pinanggagawa, ay gina- sinisira niya ang mga pamilya doon sa Maguindanao. Tinatakot niya ang mga mayors at hinaharas niya itong mga kapamilya. At sinasabi niya na kaya niyang patanggalin kung sino man ang gusto niyang tanggalin. Sabi namin sa kanya, what an oppressor he is. Unjust person. Hindi siya befitting na maging S A P dahil he does not represent the principles of the president. When S A P speaks, he thinks na as if sila lang ang sumusuporta sa presidente. Hindi niya ba nakita ang pagmamahal ng Sultan Kudarat para sa ating minamahal na Pangulo ay talagang matibay at napakalakas? It is as if na magsalita siya doon kagabi, sinasabi niya na ito ang partido ng presidente. E paano yung mga tao nandoon sa kanila? E paano yung mismo nakatulong sa ating Pangulo? Itong partido ng presidente, hindi yung mga kasama niya doon, nag Leni Robredo at Isko Moreno man last election. At yung iba doon, tinakot lang. So I hope hindi niya makalimutan kung sino nga ba talaga ang nasa likod nila noong panahon na nangangailangan sila ng suporta hanggang ngayon. As I said earlier today, we are with the president. We are supportive of Bongbong Marcos. Sinusupport natin ang bagong Pilipinas. Ang hindi lang namin maintindihan, bakit si Anton? Bakit siya nandyan?